Wala siyang kawala. Yun, good morning, good morning mga kabumsi. Tayo mangangawil na naman. Alam nyo na kung saan. <laughs> Sa ilalim ng tulay ulit. Kasi walang ibang spatan ngayon. Malabo pang kailugan. So tara sa ilalim ng tulay guys. Samahan nyo kami. Kasama ko nga pala si Master G.
Hey! Kabumsi!
So may kasama nga pala kami. Nasa, nauna na nasa tulay. Bali susunduin na lang namin. Kasi sa paanan kami ng tulay pupwesto. Tulad ng pwesto ko nung nakaraan. Ayun na ang aming kasama, si Boss Ren. Naghahagis na. Kakas na. No, good morning. Nandito kami sa ilalim ng tulay. Ako lang pala. Bali ayun yung kasama namin, si Master Ren sa dulo. Sinundo ni Master G. Kakas kami dito. Sana makadali guys. So tara. Top Bait Gaming. Itong gamit ko. Kita nyo ba? Ayan. Tingnan natin ang unang kas. Nandiyan na rin sila. Ayan si Boss Ren nasa kabilang paanan ano. Oop. Testing natin. Sana makadali tayo dito. Okay, wala. Same technique. So ayun, wala pa rin guys. Kaming huli. Shoutout nga pala sa mga nag-follow sa akin nung huling last na post ko ng video. Medyo madaming nanood, tas nadagdagan yung followers ko. Maraming salamat sa mga nag-follow sa akin. Mga hindi nyo lang alam, napakasaya ko. <laughs> uh, one hundred sixty plus lang ang aking followers, pero alam mo yun, kahit papaano may nag-follow. Maraming salamat sa inyo. Ito. Parang yellow na may black. Zebra. Zebra na yan. <laughs> Basta may stripe siya, no? Ay, shoutout nga pala kay Master Rin T V. To, sir. Master Rin. Lock drag na agad. <laughs> Kasi nung araang kawil ko dito, dinawihan ako ng malaki. Eh, umingit pa yung reel ko. Kaya yung mga agat, sobrang lakas niya na idala niya agad sa, naisingit niya agad dito sa paanan ng tulay. Yan. Boom! Huli! Uy! Malaki-laki ito! <laughs> Guys, um, ah, mga agat. Eh.
Oh. Boomsy! Woo! Guys! Sarap! <laughs> Oh guys, oh. Ah. Woo! <laughs> Nakadali din guys. Wala siyang kawala. Wala. Sayang. Nag-isa mo pa. Nakadali na si Boss Ren. Sayang, nakawala ang unhook pa. Strike sana. Oh guys. May nanagpang doon. Laki-laki ng mga hinahabol. Uy, dali si Boss Ren. Nawala na naman. Sayang. Pangalawang strike na unhook. Strike na naman. Mo mapasampa. <laughs> Sayang guys, ayun. Strike three na si Boss Ren. Unhook na naman. Na naman? Walang ya. Pangatlong unhook na ni Boss Ren. Meron talagang isda sa, doon sa, ano, sa side niya. Mga boomsi, pauwi na si Boss Ren. Bali, naka-apat na strike siya. Apat din na unhook. Hindi niya na ilan. Nakatid siya ni Master G. <laughs> So, umuwi na si Boss Ren, ano. Lilipat ako dito sa pwesto niya. Testing ko rin. Hagis tayo dito sa paanan na to. Dito ako nakakarami. Tulad nun, no? Uy, pansinin nyo to. So, yun guys, no? Salita ako ng salita dito sa ilalim ng tulay. Ngayon, yung tao sa taas na dumadaan, dyan, nagtataka. Ba't may nagsasalita, may baliw ata dun sa ilalim ng tulay? Hindi nila alam. Hindi nila alam guys, nagbablog ako. <laughs> So, ganito talaga pag walang huli, no? Magsalita ka na lang magsalita.
May huli.
Ah, may huli pala. Wala nang dumadawi ngayon. Pahinga ng isda. So, ayun nga guys. Wala nang nangangagat talaga. Tanghali na din. Yayain ko na si Boss G. Nauna na si Boss Ren kanina, no? May apat siyang unhook. Wala siyang nailan. Sayang, Boss Ren. Bawi na lang tayo next time, ano? Ako naman may huli ito. Nag-iisa. Pero may kalakihan. Ayan, kita nyo guys. Yan, oh.
Pero pagdating ko sa bahay, ang alam ko lang, ulam yan, sasabawan yan. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood guys. Pa-like, share, and follow naman dito sa Facebook, no? Tsaka nagpapasalamat po ako sa mga nag-follow sa akin. Kahit hindi ko kayo kilala, marami pong salamat. Konti pa lang ang followers ko, sana mag-follow kayo. Uh, one hundred sixty, parang ganun. Mabuti na nagpapasalamat kaysa hindi. So yun lang po. Marami pong salamat. Babawi na lang ako next time. Thank you.